Okay, magandang tanghali uli. Nandito pa rin tayo sa may Ternate. Samahan ulit tayo ni Boss Edgar. May isa pang ilog spot dito. Na ang tawag dito, boss, sa ilog na to?
Forestry.
Forest three.
Forestry.
Forest three. Ah, yung napuntahan ko nung nakaraan, ayun pala yung Forest four. Bali dalawang spot pa lang meron dito. Ilog din to, ilog din to ng Ternate. Ah, isa to sa mga natatagong ganda ng Ternate. Yung mga lokal, alam tong lugar na to, pero yung mga dayo, yung mga dayo na katulad natin, hindi alam to. Mapalad tayo at pinagbigyan tayo ni boss, yung lokal dito. Lokal ng Ternate, na masamahan ako na babain to. Ilog dito. Meron naman siyang trail pababa. May trail siya pababa. Gubat to ng Ternate. Yung ibaba nito ay magandang ilog. Isang tagong ilog na ang nakakaalam nga lang ay yung mga lokal dito sa dito sa Ternate. Bihira lang ito puntahan ng mga dayo, boss.
Oo, bihira lang.
Bihira lang daw to.
Hindi pa nakakaalam, hindi talaga ito matuntun.
Oo. Bihira lang daw to puntahan ng mga dayo. Ayon sa ating lokal na kasama rito.
Bali ano pala, bali apat na spot pala ng ilog dito sa may Ternate. Yung isa yung Blue Lagoon. Tapos yung unang-una ko napuntahan, yung Secret Pool. Tapos itong Forest four. Forest four yung nakarang napuntahan ko. Ito naman yung Forest three. Maganda naman yung daan dito. May trail naman. May trail. Kaya lang, dahil ano, ilang araw na nag-uulan dito. Kahapon, lakas ng ulan sa Naic eh. Basa yung lupa. Kaya ingat lang tayo madulas. Madulas tsaka matarik. Yan o. Tarik to. Dahan-dahan lang. Tabi-tabi po. Dinaan natin ay pagitan ng dalawang malalaking bato. Ganda dito. Tanaw na rito yung ano, ilog. Tanaw na rin. At rinig na rin yung ano, yung lagaslas ng tubig. Rinig na rinig na dito yung lagaslas ng tubig. Ganda, ganda ng paligid. Nature na nature. Hindi naman siya nakakaligaw puntahan kasi visible naman yung trail niya pababa. Yung entry point lang ano, ang mahirap hanapin. Ganda, ganda. Yun o. Dito may bumagsak na puno. Binagsak ng mga bagyo. Tabi-tabi po. Ganda dito. Ito yung binagsak na puno. Laking puno na ito. Binagsak ng bagyo. Ayun pa yung isa.
Ganda.
Maligo ako.
Sige, boss.
Mag-video ka lang dyan.
Sige, maliligo si boss.
Talon ako.
Malalim yan, boss.
Oh, malalim man.
Lagpas tao yan.
Tatalunan mo to. Oo.
Hmm, si boss, tumalo na. Lalim. Hindi pwede dyan. <laughs> Hindi pwede dyan. Lagpas tao. Tingnan mo yung kulay ng ano, ng tubig. Kulay blue-green.
Napakalamig. Sarap maligo.
Kulay blue-green yung
Dito kami minsan naglalaba.
tubig. At minsan dito kayo naglalaba.
Kaya lang ayaw ng misis ko. Nalalayuan yung misis ko pag ahon dyan.
Saka ano, matarik no? Paakyat no?
Saka mga bata, dyan naliligo.
Oo. Ganda rito. Meron din dito falls. Mini falls. Yan no. Ganda. Gandun pa. May falls dito. Anong pa? Anong tawag niyo sa falls na to? Yung falls na to. Malalim to. Mini falls. Ganda. Punta natin si boss. Panalo, panalo to. Ganda ng lugar na to. Ngayon yung falls sa baba.
Ganda. Ganda dito. Ang daming spot dito na pwedeng liguan, no? Ito. Malalim din to, boss.
Oo.
Ganda.
Ganyan lang ang kulay ng tubig pagkatulan.
Kulay blue-green. Kulay blue-green yung tubig dito. Ganda ng kalikasan. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa magandang kalikasan. Kapag pupunta kayo dito, huwag kayong magkakalat. Alagaan natin yung napakagandang kalikasan na binigay sa atin ng Panginoon. Pakaganda.
Idol, tingnan nyo, oh. Wow, napakasarap naman. Oh. Oh. Diba? Oh, napakasarap, oh. Ganda ng view, oh. Oh. So, oh, may kailangan dito, may ano dito, oh, hawakan para makapahinga kayo. Oh. Kita nyo naman, oh. Wow, napakaganda ng view. Ayan, oh. Lawak niya, no? Oh, di ba? Oh. Sulit kayo dito pag naliligo. Oh. Kita nyo naman yan. Alamig ng tubig.
Oh. Lamig!
Napakaganda talaga ng kalikasan. Solid dito. Ganda. Napakaganda ng kalikasan. Thank you, Lord. Salamat sa lokal na nagsama sa atin dito para ma-experience natin tong napakagandang kalikasan dito sa Ternate, Cavite. Mga natatagong ganda ng kalikasan ng Ternate, Cavite. Sayang lang, meron ditong isang spot na naging private na. Yung kilala sa tawag na Talon Falls. Nasa bandang ano na siya, boundary ng Ternate at Nasugbu. Hindi na natin siya mapupuntahan ngayon dahil may mga gwardiya na nagbabantay na. Maswerte yung mga nauna na nakarating sa lugar na yun. Na-experience pa nila. Ito yung falls. Ganda, di ba? Yun yung falls na magkarugtong. Wala silang tawag sa falls na to. Magkarugtong siya.
Napakaganda. Thank you Lord. <clears throat> Lapitan natin yung falls. Ah. Ganda. Isang falls, mini falls na magkarugtong. Wala silang tawag sa falls na to. Ang tawag lang nila sa lugar ay Forest Number three. Isang ilog dito sa Ternate, Cavite. Mapalad ako at mayroong lokal na nagmagandang loob sa atin na ma-experience yung napakagandang kalikasan dito. Natatagong kalikasan ng Ternate, Cavite. Natatagong ganda ng kalikasan dito sa Ternate, Cavite. Paulit-ulit, paulit-ulit. Pinapaalala natin sa inyo na kung pupunta kayo dito, huwag na huwag kayo mag-iwan ng kalat. Alagaan natin yung kagandahan ng kalikasan. Tingnan nyo, ang ganda ng kalikasan.
Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kapag pagod na pagod na ako. Tama ba panginginig ng yakap mo ang hinahanap ko?
Ganda. Pakaganda.
Minsan gusto kong tumawag sa'yo para lang marinig ko ang boses mo. Mali na ba kapag nakangiti ako, hinahanap ko?
Akit na kami. Ang gandang pa to, no, boss, no? Ang gandang pa. Oh. May natatanaw pa ako doon na series of mini falls. Yan. Gandun pa. Sa tingin ko, mas maganda rito.
Mas maganda dito, boss, no? Mas maganda dito, no? Kaysa dun sa kabila.
Oh, correct po.
Oo.
Maganda dito.
Mas maganda dito sa... Oo. Tsaka maraming spot dito na pwedeng liguan, no? Mas maganda dito sa forest number three. Mas malalim yung tubig dito. Tsaka mas maraming spot na pwedeng paliguan. Pwede dito. Pwede dun din, banda ron. Papunta dun pala yung forest four. Pataas yung forest four. Akit na kami ni Boss Edgar ng lokal dito sa Ternate na sinamahan tayo. Ito na akit na namin, medyo matarik to. Ayan. Ito pala punong balite. Tapos yung isa puno ng santol. Yun.
Santol yan, malaki.
Malaking puno ng santol. Bago lang daw to natumba. Ngayon taon lang na to.
Oh, ngayon lang.
Ngayon taon lang daw to natumba tong ano to. Tinumba ng malalakas na hangin ng bagyo. Mga puno pala ng santol tong nakapaligid dito.
Santol.
Ayan yung mga bunga, nahuhulog na lang.
Naano kasi ng mga ulo yan, mga bunga.
Kinakain nila yung mga bunga ng santol. Matarik lang yung akyat. Yung paakyat matarik. Sa kalahati na kami. Yung kasama natin na lokal, dito sila nangunguha ng ano, mga tuyong sanga ng kahoy, yung mga nababagsak na ganyan, para maging ano, pangluto sa pang-araw-araw. Tapos dito rin sila naglalaba. Kaya lang, mas gusto nila maglaba sa may lamesang bato. Kasi ang tarik ng paakyat nito. Doon sa lamesang bato, medyo ano lang, mababa lang yung akyatin. Meron dito malaking puno. Yan. Taas. Laki ng puno. Hindi mo maakap yan. Puno na yan. Malaki. Maliit lang sa tignan dahil nasa taas na ako. Konti na lang. Konti na lang yung aahunin namin. <laughs> Sabi, sabi ni boss, yung mga kamag-anak dyan na nasa Maynila, pag sinasama niya rito, <laughs> umaayaw daw pag uwi.
Ay na
Ang tarik kasi ng babaan.
marami daw silang karanasan.
<laughs>
At tarik ba naman?
Ang tarik talaga. Pero sanay naman tayo sa ganito.
Pero napaganda, sulit.
Oo.
Napakaganda ng view.
Sulit naman eh.
Kalikasan lang.
Malapit na kami sa pinaka taas, yung pinaka main road. Tarik, tarik nito. Dahan-dahan lang yung ginawa ko. Pag-akit, pag-akit. Mahirap biglain. Ang heart rate ko umabot ng one fifty. Ito na yung pinaka highway. Yung Ternate Nasugbu Road. Ayan siya. Ganda. Ganda na ang experience ko dito. Kung nagustuhan niyo yung video namin dito sa nakatagong ilog ng Ternate, pakilike na lang po ng video. Maraming salamat sa panonood. Muli, ito ang inyong KuyaBrusco. Magkita-kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa na episode. Bye-bye and God bless. May mga unggoy dito. Ayun yung ano, yung kinuha ni boss na ano, panggatong. Yan. Tapos yung nilabahan nila.
Yung mga unggoy. Ayun.
Ayun mga unggoy. Oh.
Mga unggoy.
Ayun mga unggoy.
Tumabi ka, be. Tumabi ka. Tama na, tama na.
Daming unggoy sa area na to.
Wala na, wala na. No more. Wala na.
<laughs> Dami na, pamilya yan, no?
Tabi na kayo, tabi.
Pami-pamilya, pami-pamilya yan.
Tabi na kayo, tabi.
Ayun. Ingat kayo, ingat ha.
Sige po.
Ingat. Mga mababait talaga mga lokal dito sa Cavite. Kaya huwag kayong, huwag kayong matatakot na mag-explore dito sa Cavite. Marami na ako napuntahan dito sa Cavite na lugar. Talagang mababait yung mga lokal. Ayan si boss.
Sige, thank you po.
Pinagbigyan niya ako na makita yung magandang kalikasan dito.
Bye-bye. Basta kami.
Dito sa baba lang mundo, baba lang itong lugar na to. Diyan yung ano, yung trail papasok. Maraming salamat, boss. Thank you. Ah. Ingat kayo, ingat.
Sige, thank you din po. Ingat din po kayo.
Ingat.
Gustong sumuporta sa ating channel. Meron tayong kalakal. Ito yung kalikasan bracelet. Ito yung gawa sa sungay ng kalabaw at prayer beads. Ito naman yung isa ay gawa rin sa sungay ng kalabaw. At meron siyang beads na gawa sa ano, uh, bato na galing sa bulkan. Itong itim na to. Tapos ito yung sungay ng kalabaw. At itong pinakahuli ay kombinasyon ng iba't ibang beads. Sungay ng kalabaw, buri beads, tsaka gemstone. Ayan, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong uri ng beads at sungay ng kalabaw. Yan, tatlong klase na yan na bracelet. Kung gusto nyo magkaroon, may kasama itong libreng sticker ni KuyaBrusco. Pili lang kayo sa tatlong design na to. Tapos i-message nyo ako sa Facebook page KuyaBrusco. two hundred fifty each. two hundred fifty each. Isang piraso, two hundred fifty. Kasama na doon yung packaging at shipping fee. Yan, pili lang kayo. Tatlong klase yan. Itong walong klase na beads na gemstone. Itong bato na galing sa bulkan. At yung prayer beads. Yun. Maraming salamat sa mga gustong sumuporta. Message nyo na ako sa ating Facebook page, KuyaBrusco.
Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Kahit sang lugar aabot, maglakbay huwag kang matakot. Nilingon mga gawa ko, hanggang mahanap kung para saan talaga ko. Ah, napakalayo na nung umpisa, gusto kong kumonekta sa napakalayo para lamang ako.